Guys, sarap guys, oh. Anghang. Wala nang intro-intro to. Kain na na. Mm. Sarap. Ah. Ah. Mamaya guys, bibili pa ako. Dito na ako eh. So ayun guys. Magbabayad muna tayo ng internet guys. Ayos na ako. Kailangan natin guys magbayad ng internet guys. Dahil guys, pag wala tayong internet guys, eh, hindi tayo makakagalaw-galaw. Hindi tayo makakapag-vlog. Eh.
Tuloy na. Tao po. Guys, uh, nakaipon ko ng pambayad ng dapat guys. Ang mabayad ko ng wifi guys, ah, uh, size. Dahil nga ako guys, eh, alam niyo naman, uh, bagong ano tayo ngayon, bagong punla tayo ngayon guys. Kaya kailangan guys, eh, magbabayad na tayo ng maaga. Ipon na rin yun. Ito, kain pa. Salamat po. Guys, ayan na yung resibo guys. Ingat-ingat sa pagtawid guys. Baka tayo ay masagasaan. Mahirap magkasakit guys. Mahirap mapunta ng hospital guys. Baka tayo naman ay magkasakit guys. Pupuntahan natin yung looban na yan guys. Diyan tayo dadalaw sa may patay. O boss, kaway-kaway lang sa may kamay.
Kaway-kaway lang.
Yan guys, medyo malayo pa tayo. Dito tayo sa ibang bando. Boss, saan yung nakaburol yung patay kuya? Saan nakaburol yung patay? Oo, dalawin ko kuya kasi ano yan eh. Isang pamilya, isang pamilya, ano ko yun eh. Kliyente.
Bungad na bungad, bungad na bungad na guys. Para kang pulit, para kang politiko ah. No? Pupunta sa patay, nakakamera pa. Hello po guys. Magandang hapon po. Ah. Kaya, pasensya ka muna dyan, te.
Late. Nakita tasa.
Yes, sir, ayan.
Oo.
Pen! Joy, kanina barato, Joy.
Tara, lucky nine tayo dito.
Tara, laki na tayo.
Sama mo kami dito. Kami, kanina pa kami nag-aano eh.
Ay, natunton mo.
Ay,
Guys, yan po sa bago pa lang po sa aking channel guys. Hindi huwag po sana kakalimutan mag-like, share, and subscribe.
Wala ka makapunta. Yung
Pupunta naman daw yung mga kapatid, te.
ano na lang yan sila nabuhay eh.
Sila. Tat tatlong nabubuhay na lang.
Ay, ito na lang. Ay, ano po?
Bigas daw.
Sabi ko, bili ka lang isa pa, mama eh.
May kuha mo nga ako sa kwenta dun ba? Akin na yung residential. Pupunta ako dun sa punerarya.
Ay, ba na tayo doon?
Oo.
Ay, nasa stage.
Ang ano din ng I D.
Hmm.
Kuha ko kasi ng I D.
Kailan mo na pagawa ng I D ngayon na lang?
Hindi, noon pa. May mga tin I D yan.
Ah.
Kung baga, inanuhan ko na lang. Ay.
Guys, mapapanood kayo at mapapanood natin sa ating ang pogi. Oh, grabe guys. Oh.
Say hi. Hi po.
Buhay, mahirap ang buhay. Hi, mahirap ang buhay.
Mahirap ang buhay.
<laughs> Guys, siya po, siya, siya po ay isang P W D. Ito ay napakabait na bata yan. Nakakita ko yung bishop ko.
Hi po.
Yung namatay guys, si Manong guys, ayan. Paano yan? Sa pangalan po yan, te?
Mark June.
Mark June Aguilar. Oh, sa mga Aguilar po dyan, sa mga taga-Kamarin dyan guys. Yung mga nagpapakilalang Aguilar na taga Bicol, talagang Aguilar naman po talaga kayo. Alam ko naman. Eh, taga Bicol din to, mga taga Bicol din kayo. Baka naman pwede naman kayo tumulong dyan. Oh. Sa mga politiko dyan, mga politiko dyan guys. Malapit na mag-election guys, tulong-tulong naman kayo dyan. <laughs> Kay, kay ano, kay Kapitan, ah, kay Kapitan ah, Domenico Pante. Ano pa hinihintay mo? <laughs> Punta ka na rito. Tol John, tatakbo ka naman kagawad, pasyal ka na rito. Dito na kayo magpakitang gilas. <laughs> Alejandro, hello guys, pa, pa-shoutout po. Ah, uh, pa-follow po ng pa-subscribe po ng Boss Alejandro T V. Boss.
Ayan.
Ayan. May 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 load ka, boss? Ayan.
Kuya.
Boss Alejandro T V.
Boss Alejandro.
Ah. Uh, ayan guys, uh, sana follow ako ni sir. Bago nating kaibigan. Okay na te.
Ah, okay na.
Opo, sala ano.
Sige, maraming salamat sa tulong, ha.
Opo, sige po.
Sige, God bless.
Baka Sabado ng gabi pumunta ako dito sir.
Asa Sabado ng gabi. Sige, maraming salamat, ha.
Opo. Okay po. Hello po, may kuran po mga kaibigan. So, ayun guys. Uwi na tayo guys para ano, baka marami na tayong kliyente ron guys na naghihintay guys. Ay boss. Tinalaw ko yung patay kasi pamilyar din sa akin dahil kliyente ko lahat ng magkakamag-anak eh.
Oo. Ah.
Dito na ako dadaan. So ayun guys. Uwi na ako guys. Opo. Lo. Nag-iiko yung tawag ko ah. Ito yung lugar guys na kung saan na-vlog ko na rin to guys. Yan. Yung na-vlog ko guys na marami nakakatakot na lugar. Kaya na mga naghihimalang mga naghihimalang ka, ka ano, mapanganib.
Ang lakas din naman ng loob ng tumayo sa mismong baluarte namin.
Ay nako.
Ito ba ang pamamaraan mo ng pagsasayang ng buhay?
Aba ay drama are. Bay ngayon na ako ay nakarinig ng drama.
Bahay daw ni
Hindi, yun dyan.
I remember so well. So ayun guys, nakalabas na tayo ng guys ng highway guys. Na kung saan guys, napakaraming tao dito guys. Ayan. Marami pa. So ayun guys, nandito na ako sa shop ko guys. Dami na akong kliyente guys. Oh. So ayun guys, hanggang dito na lamang po ang video na to guys. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Uh, sa bago pa lang po sa aking channel guys, ay huwag niyo po sana kalimutan mag-subscribe. Bye bye po.